Kayo lang gagawa kung wala tiwala sa akin eh.
Grabe naman. Hindi naman. Kasi sabi mo galing ka ng Japan, di ba?
Kaya wala lang niya ako eh.
Malalaman natin dito ngayon yan po.
Sa, sa tono kasi salita ko, parang wala kang tiwala sa akin eh.
Oh, kaya nga eh.
Repair! Repair electric fan!
Oh.
Washing machine!
Nag, ano nang repair dito?
Repair!
Paparepair nga ako.
Ay!
Kuya, marunong ka mag-repair ng electric pan?
Ah, sige na.
Ayaw nga ba, tama-tama electric pan yan.
Grabe, parang na-insulto mo ako. Siyempre, kaya, kaya nga ito nga trabaho ko eh.
Hindi naman. <laughs> Kaya nga, eh, pa patingnan ko sa'yo yung ano, electric pan ko.
Oo, na.
Ano yun?
O sige, hintayin mo ako. Kunin ko, kunin ko lang sa bahay, kuya.
Tinatan doon.
Sample?
Ah.
Sample?
Hindi kasi pang ano, boss, kasi minsan kasi pag may makulang na materialis, ito marami akong dala dito.
O, sandali lang, kuya.
Pang ano to, pang... Pagaling ba kasi pag walang, ano, oo, oh, boss ha. Kasi dati kasi boss, nung hindi pa pandemic, nagtrabaho sa Japan. Ten years sa Japan, tapos, di, ha?
Wala dun ah. Tagal mo dun.
Wala raw kasi ako eh. Washing machine, T V, rep, computer.
Lahat yon?
Oh, electronics ako.
Magaling pala talaga.
Oo. May lisensya ako sa, kwan eh, pagka-electronics eh. Eight years ako nag-aral noon, sa, kwan pa. Sa ibang bansa ako nag-aral noon.
Christian, di ba ba?
Oo. Ay, tagal naman ni ate.
O, kuya.
Ano siya?
Ay!
Ito na, kuya. Tingnan mo nga kahit tinali-talian ko na lang eh. Ayaw talagang gumana eh.
Ano itong electric ano? Parang may kwanto ah, nagkaroon to na. <laughs>
Eh, hayaan mo na. Kaya ipapatingnan ko sa iyo eh.
Kaya kaya niya to kasi eight years to na.
Parang nagkaroon to na injury sa ito. <laughs>
<laughs> may, may, may injury na nga siguro kasi ang dami ng tali oh.
Ano yan ate? Ha?
Parang galing orthopedic ah.
<laughs> Kaya pa titignan ko kuya eh.
Grabe naman to. Wala ba asawa? Wala ganitong itsura natin pa sa bahay niyo.
Eh kung, eh kung mayroon eh, di dapat ginawa na yan. Ako na lang ang gumawa
Ay,
Grabe naman to.
yan eh.
malalaman natin dito kung talagang kaya mo yan.
Oh, yan.
Grabe ka, mambot.
Ah, hindi naman.
Parang insulto mo ako.
Mm.
Kasi,
Kung kayo lang gagawa, kung wala tiwala sa akin eh.
grabe naman. Hindi naman. Kasi sabi mo galing ka ng Japan, di ba?
Kaya wala lang niya ako eh.
Malalaman natin dito ngayon yan po.
Sa, sa tono kasi salita ko, parang wala kang tiwala sa akin eh.
Oh, kaya nga eh.
Eh dapat di mo tinawag kung ano man lang.
Si ate kasi tinawag mo eh.
<laughs> Kuya, gawin mo na nga.
Gawin mo na, gawin mo na nga.
Gawin mo na.
Ito na ano, di na kayo te.
Oh, tingnan mo na kuya ah.
Oo.
O, tama-tama, may extension tayo dito. Oh.
Ay, pa naman ako sa inyo te.
Diyan, diyan, diyan. Sige, tigit lang ha.
Oo.
Mayroon yata. Ay, ito pala, oh, eh, ano mo nga.
Subukan natin muna kung ano, kung maugong siya. Bago ano. Bago ito buksan kasi, tingin ko kasi parang wala naman kwento eh.
Mukhang magaling to kasi talagang kompleto sa gamit, oh.
Kumpleto nga siya eh.
Kompleto siya.
Wala rin ako boss, para naman kasi ka.
Ay, hila mo kay mahaba yan.
Kasi alam, alam mo, alam mo boss, pakinggan ko pa na yan ng electric pa, alam ko na sira niyan.
Alam.
Eh, anong sira nga yan?
Pero ako gali.
Hindi ka, hindi pa nga, hindi pa nga nasubukan.
Dito ka.
Dito nga muna eh.
Doon ka para makita natin ng maayos yung paggawa ni ni Sir eh.
Ano ko, G R pangalan yun eh.
Ay, si Junior.
At sunod,
Junior pala.
Junior.
ibigay siya contact number ko.
Oh.
Kag ano sila sa bahay, la sa ulo, kahit bahay mo rito, sabi ko sa'yo.
Pag sinabing Junior, kilala ka na.
Oh, kilala ko rito, oh.
Sige, oh, sige Junior.
At saka lahat na gamit yan, te.
Ay, naapakan ko pala.
Lahat na gamit yan, te. Kung ano sila sa bahay mo, sabi mo sa kanila, sa huwag mo, su-
Silip ko lang, grabe.
huwag mo ano yung gagamit ko kasi.
Ay, baka.
Grabe naman kayo, para namang...
So, sige na, ayusin mo na ah.
Hindi mo na, ano, kasi para malaman ito. Ate, <clears throat> nakako ba yan dyan?
Ay, saglit lang, isaksak ko pala muna.
Oh, nakasaksak na, oh, nakasaksak na.
Ah, sige, oh.
Okay na.
Okay na, ito. Para malaman ito ako, ate.
Ayan na, siguraduhin mo ah.
Bago ito buksan kasi, ate, ate. Ako kasi, ate, pinapaano ko mo ito bago ko kuwan, bago ko to buksan kasi sayang kasi ang kuwan. Sayang kasi ang pagod eh. Hindi ko tulad ng ibang electronics na kailangan nila na buksan lahat. Ay, wala. Alam ko pag-ugong pala, alam ko na yan eh. Kung anong, bu- alam mo ba, boxing, di ba?
Uy.
Yung sa loob yan, yung karamihan sila nito eh.
Meron.
Ayusin ko ako eh.
Hindi ka sumabog yan?
Ha?
Hindi nasabog yan?
Dapat ikaw na lang kapagawa ito kung ating wala sa, parang sabog yan eh.
<laughs> Ano sumabog? Bugsak mo.
Hindi ah, parang sabog yan eh.
Oh, no, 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 no.
Hindi natin oh.
Hmm, sige, makikita natin kung diyan ka magaling kung Junior.
Hoy!
Ay!
Hoy!
Oh, ayan.
Oh!
Oh, ba't ka tumakbo? Ba't ka tumakbo?
<laughs>
Oh! Saan ka?
Eh,
Kaya mo tapos yan?
eh sabi mo magaling ka. Trabaho ka pa sa Japan eh.
Huwag ka ba sa kuryente?